What's up guys? This is Just Lyraa. So for today's vlog, <laughs> ayan, mag-explain tayo sa mga nangyari nung Thursday kasi nag-viral pala tayo sa TikTok. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung video ng mga nangyari and i-explain natin kung ano pa yung mga nangyari after niyan.
Hello, bro! Ay! Kuya! Please lang. Please lang, yung kilala ko ni Tonton.
Pare! Pare!
Ano bang ginawa?
Dito ka lang! Dito ka lang!
Anong ginawa niya?
Dito ka lang! Dito ka lang! Huwag ka tatakbo, pare. Dito ka lang! Dito ka lang! Dito ka lang!
Huwag naman, te! Huwag kilala ko eh.
Hindi pare, bakit nandiyan ka?
Hinabol ako mga bigay, kuya. Diyan ako tumatakbo.
Hindi pare. Pare, dito ka lang.
Kuya, please naman.
Dito ka lang.
Hinabol ako ng mga bigay.
Hindi, dito ka lang.
Kuya, ano?
Dito ka lang.
Hinabol ako mga bigay.
Tulungan niyo ako!
Mga bigay.
Nanakaw!
Kuya!
Tol, huwag mo akong gaganyanin. Huwag niyo akong gaganyanin.
Hindi, nandito.
Oh, huwag niyo!
Hinabol ako mga bigay.
Loko-loko ka!
Yan, tapos
Sa bisyo yan. Madaling araw nagagala kayo. Pinababayaran muna namin kayo. Ay, tiyempuhan ka kayo, tiyempuhan na naman kayo.
Ano ka naman ang problema, tinulungan ka namin mag-ayos.
Nalalaya nyo na, nandito na naman kayo.
Ayun nga po eh, dapat matuto sila.
Tatanong kayo dyan pa sa lugar nyo.
Kasi
Bakit pa sa malayo? Ang hindi na kayo bago.
Ang ano, puro mga live wire kinukuha nila, sir. Alam nila sitaw lang yung wire eh.
Alam niyo yung kumukuha, sabi ko hindi niyo po inaano.
Kahit na, isa ka pa din. Hindi ka na baby mag-ano ba, hindi ka na magdadahilan. Pag mali ka, mali ka.
Hayaan mo, basta yung sarili mo, i-ano mo, huwag kang mangialam. Kasi yung kapatid mo na ano dyan sa wire, huwag kang umalo.
Oo.
Hayaan mo sila silang may mga ano.
Huwag ka nang makisama.
Kaya sinasabi ko sa kanya pag umuwi, pag hinahanap ko, tapos babalik ulit, sabi ng asawa ko, hayaan mo na, malalaki na yan sila, pag may ginawa sila, mali, harapin nila.
Ayun.
Napapagod na rin kami.
Ayun.
Hindi ba kayo magbago? Hindi ba kayo naawa sa magulang nyo?
Magulang yun ang napapahiya.
Ang paalala ko sa'yo, Reggie, sabi ko, may pending kang complaint. Huwag na huwag kang hahawak ng wire. Yan lang ang habilin ko sa'yo, yung sino nun. Ang habilin ko, Reggie, kahit sino mag-utos sa'yo, huwag kang hahawak ng wire, mainit ka.
Kahit inutusan ka lang, hindi dapat.
Nakinig ka hindi?
Nakakaawa yung mama mo.
O, bakit hindi ka nakinig? Sabi ko sa'yo eh, huwag na huwag kang hahawak ng wire dahil mainit ka.
Kaya nakakahiya.
Nakakahiya talaga.
Ito lahat ng tao. Ano masasabihin sa nanay mo kung sino doon?
Hindi ko na lang kinukonsinti na ano binibigay ko, inaano ko.
Oo, anong sasabihin sa mama mo?
Nakulong na nga yan eh, tinulungan namin, mag-ayos na ako na.
Alam mo ba yung ano, yung ninakaw niyo sa Big Bro? Kaibigan ko din yun. Close ko yun.
Ayun eh, na ano na yun, na-dismiss na yun, wala na kasi hindi sila umaattend. Hindi natuwa ako, okay na, wala na. Tapos sabi ko, mag-ayos ka na, huwag ka nang magdagdag, tama na. Kasi kapag may ginawa ka kapalokohan dyan, hindi ka na namin tutulungan, harapin mo na kung ano mga pinagagawa.
Wala na.
Yung ninakaw niya sa Big Bro, sa totoo lang, may pera yun, kaya talagang mag-ano. Ang ano lang nila kasi na mali ng kaso, dapat robbery, yung theft, nakapagpiyansa. So medyo tinamad na sila, sabi ko, bakit, sabi ko sa friend ko, bakit yung ano, nakano kasi, at syempre nga, nagnegosyo ikaw, yung naperwisyo alam niyo mababawi naman nila eh, mababawi. So bakit, sige, kung mabibilas para mapabalik, di ba, ipagpasa Diyos mo na lang talaga. Eh kaso hindi lahat, magpapasa Diyos. At hindi kilala niyo ba yung nakalaban niyo, yung mga, yung sa ano, yung mga yan. Kung alam mo lang yung mga yan, tumatapos ng
Hindi, delikado kasi hindi. Hindi man kami yung nanakawan.
Ma'am, maabala po kayo dito. Okay po sa inyo.
Trespassing pa rin yun.
Kasama po kayo sa station. Kasi po hindi magtutugma yung kwento pag wala po kayo. Kasi sa inyo nagkaroon dahilan para mahuli yan. At the same time, may video.
Kailangan nyo matuto.
Nila kuya dati, pinagsabihan ko.
Saan po sa baba?
Oo.
Daddy?
Mismo muna kayo, gusto nyo, yan na lang.
Susunod na lang po siguro.
Yayamanin naman yung ano, ano naman sa atin.
Kasi huwag na baka
Bigyan naman yung mga hepe natin, mga endorser natin ng ano. Meron po silang product line, sir, mga pantulog. Para sa mga misis natin.
Ayun, ganun po. Ano oras po kayo pupunta, ma'am?
Daddy, ay, tanong ko po. Daddy.
Kasi kailangan po sama-sama kayo.
So, ayun na nga, kung napanood niyo yung video na naghihilaan kami, <laughs> ayun yan. And yung nandun sa outpost. And ayan yung kwento natin dyan. Si Kuya ay nagtago sa ilalim ng sasakyan namin and paano namin siya nahuli. So, ayan. Ito na, ikukwento na natin. <laughs> Ang habang kwento. So, kami ay naghahanap ng Lalamove. Ah, hindi. Nag-aantay pala ng Lalamove. Sorry, sorry. Nag-aantay kami ng Lalamove, kaya yung gate namin ay nakabukas. And then, after nun, nung nakabukas yung gate namin, yung aso namin ay tahol na ng tahol. Sabi ko, andyan na siguro yung Lalamove. Pagsilip ko, wala pang tao, pero grabe yung tahol ng aso namin. And tumatahol pa rin siya, tapos may dumating na na motor. So sabi ko, "Daddy, andyan na yung Lalamove," sabi ko ganyan. So dumating na yung Lalamove and nag-usap na sila ni Daddy kung ano yung transaction nila, tapos na. Pabalik na si Daddy sa loob ng bahay namin. And biglang yung aso namin ay hindi pa rin mapakali, tahol pa rin ng tahol, sumisilip sa ilalim ng sasakyan. Tapos sabi sa kanya ni Daddy, "Ano bang sinisilip mo dyan? Bakit ka ba tahol ng tahol? Meron bang daga?" Sabi niya ganun. Pagsilip ni Daddy dun sa ilalim ng sasakyan, nakita niya may taong nakadapa, tapos nakatingin sa kanya. Normal reaction ng isang tao na magugulat at matataranta ka talaga, parang yung mag-iiskandalo ka na sino ka, anong ginagawa mo dyan, bakit ka nandiyan sa ilalim ng sasakyan namin. So, yun, ganun na yung nangyari kung nakikita nyo, talagang sumisigaw na si Daddy doon ng magnanakaw kasi nga, hindi namin kilala and what if nagnakaw talaga siya doon or may kinukutingting siya doon sa ilalim ng sasakyan para maibenta niya or what. Pero yun nga, kaya pala siya nandun sa ilalim ng sasakyan, nagtago pala siya doon kasi nga, nahuli siya ng barangay. Isa siya, ay, papakita ko din yung video ng sunog ng mga wire. Kasi kaya po siya hinuli ng barangay kasi nagnakaw sila ng wire dito kasi naputol yung mga wire dahil nagkaroon ng sunog. And almost 1 month na wala ng kuryente yung ibang bahay dito dahil nga sa sunog ng wire. And after nun, nahuli na siya ng mga barangay sa outpost, dinala siya. And nandun na yung mga nagrereklamo sa kanya. Tapos, sinaktan daw siya sa barangay kaya siya nagtago. And yun na nga yung nakita niyo sa video na nandito siya sa bahay. So, nagtago na siya dito. And yun na yung nakita siya ni Daddy. Tapos nakita niyo naman na nakatakbo siya. Pero nahuli din siya ng barangay. Tapos yun na nga yung video din na kasama na yung mother niya. Na nandun na sila. And after niyan, Dumiretso na kami sa police station. After nang nasa police station na kami, yun na, nag-file na ng case yung mga nanakawan ng wire. Kasi ang grabe yung wire na nanakaw din pala sa kanila. Sa isang tao pa lang, limang box ng wire na ang nanakaw. Isipin nyo kung gaano kahaba yung nakuha nila. And sa isa, dalawang box daw. Ang dami, ilang, ilang box din ang nakuha nila sa isang tao. Eh, yung nagrereklamo dun ay lima. And sa akin, wala naman siyang nakuha. Nagpumasok lang siya sa bahay namin para magtago. Ay, pero trespassing din ang case nun. Pero that day, yung mother niya ay nakikiusap sa akin na hindi na kami mag-file ng case. Nagsabi siya sa akin, "Ate, wag na kayo mag-file ng case na pwede po ba, wag na kayo mag-file ng case, hindi po masamang tao yung anak ko." And nakita ko din naman sa bata, dun sa lalaki na hindi siya ganun kasamang tao. Talagang kasama lang yung mga barkada, talagang nabarkada lang na nag-isip na gumawa ng kalokohan. Yun nga, eh, pero dahil sa kalokohan nila, may naperwisyo din silang tao. And ayun, kinakausap ako ng mga nag-file ng case ng nagnakaw siya, na filean ko ng case kasi sa pamamagitan ko, makukulong siya. Kasi, kung, yun nga, pero hindi ako nag-file ng case, kaya hindi siya nakulong. <laughs> Kaya yung butas ng ilong nung mga nag-file ng case ay lumalaki talaga kasi nainis sila sa akin. <laughs> Kasi hindi nga tayo nag-file ng case. Pero wala namang nawala sa atin. At nag-pray kami ng mother ng bata na maging maayos ang lahat and sana maging okay na din yung anak niya at wag nang mabarkada. Ayun. Kaya hindi na ako nag-file ng case. Inabot kami ng hanggang 8 PM doon. At pauwi, nag-usap din kami ng mother. Sabi ko, "Ano pong nangyari sa anak niyo? Bakit naging ganon?" And sinabi niya sa akin na yung anak nga niya ay ano, napabayaan dahil nung siya ay grade 8, umalis yung mother niya para mag-ibang bansa, para din naman sa kanila. Kasi nga, yung ate daw nung lalaki ay mag-aaral ng college. So, kailangan ng nanay nila ng financial support para sa pag-aaral ng ate nila. Kaya nag-ibang bansa. Pero yun nga, yung naging way na naliko yung anak niya ng landas, naging tambay, tumigil na sa pag-aaral. So, nagkaroon ng mga kaibigan na hindi maganda ang epekto sa kanya. And after nun, yun na nga, sabi niya sa akin, kung ibabalik ko lang ang panahon, hindi na ako aalis ng bansa para lang maalagaan ko sila. And nakita ko naman yung sincerity ng nanay.
At hindi ko rin alam na magba-viral tayo sa TikTok. So, ayun na. Ang daming nangyari. Ang daming <laughs> nangyari nung araw na yun. So, dahil din sa amin, dahil nga sa nangyari sa video, kaya din siya nahuli. Kaya siya nadala din sa outpost and yun na, nakapag-file na ng case yung mga nanakawan ng wire. Ongoing naman yung case nila, pero yung sa amin, hindi na. Kasi hindi naman ako nag-file ng case and nakausap ko din yung lalaki. Pumunta siya dito kasi ka-street lang pala talaga namin siya. Nagsabi siya sa akin, nag-hi siya sa akin, sabi niya, "Hi ate, thank you po." Sabi niya, "Thank you po, hindi po kayo nag-file ng case." Sabi ko, "Saan ka? Saan ka pupunta?" Sabi niya, "Magtatrabaho po kami ng pinsan ko," kasi kasama niya yung pinsan niya. "Magtatrabaho po kami ng pinsan ko." And sabi ko sa kanya kasi nung gabi, sabi ko rin, yung perang madali nating nakukuha, eh mabilis rin mawawala. Kaya dapat lahat paghihirapan natin para alam natin yung halaga ng pera kasi pinaghirapan natin yun. So, natuwa naman ako nang sinabi niya sa akin na magwo-work daw siya, magtatrabaho daw siya kasama ng pinsan niya. And ayun, pinagpipray ko na one day. Kaya sabi ko sa kanya, pinayuhan ko siya, sabi ko, "Ikaw, kinakahiya ka ng mama mo ngayon, pero darating ang panahon, ipagmamalaki ka niya kapag nagbago ka." And yun, talagang sinabi ko sa kanya na ipag-pray niya yung sarili niya na magbago siya. Para, hindi para sa kanya, para sa magulang niya. Kasi nakakahiya yung mga nangyari. Sabi ko sa kanya, yung kung ano yung ginagawa mo, reflect sa magulang mo yon, kung paano ka nila pinalaki. Maawa ka sa magulang mo na naghihirap. Sabi ko, hindi naman pala kayo, alam mo yun, hindi naman sila yung pamilyang yung mama niya eh nag-a-addict, nagsusugal, or nakikita mo dyan sa labas, nakikipagchismisan. Hindi eh. Maayos na pamilya sila. Nagpunta rin ako sa bahay nila. Nakita ko yung bahay maayos. So, yun nga, nabarkada lang talaga. Udyok ng barkada ang mga nangyari. Pero dahil nga siya lang ang nahuli, siya ang kawawa. Kaya sabi ko sa kanya, iwasan mo na yung mga barkadang dadalhin ka sa kasamaan. Kasi pagdating sa kahirapan, hindi mo sila kasama. Ikaw na lang mag-isa. So, yun. Natuwa naman ako nung sinabi niya sa akin na magwo-work siya and pinapanalangin ko na one day, makilala niya si Lord at ma-realize niya na ang buhay, hindi natin mababago ang sarili natin. Mababago lang yung sarili natin through Lord, sa pamamagitan ni Jesus. Kaya patuloy nating spread ang kabutihan and yun din yung isa pa na yung mahirap na ilulubog pa natin. Alam, mahirap maging mahirap, di ba? Kagaya dyan ng mayayaman. Grabe pa Senate hearing na lang. <laughs> Komportable pa sa kulungan. Unlike sa mga mahihirap, pag mahirap ka, mahirap ka talaga. Wala tayong magagawa. Bugbog ka pa. O, di ba? Alamin din natin yung mga Dahilan kung bakit nila nagagawa. And yun nga, hindi naman sila nahihirapan sa family, talagang dahil nga sa barkada. Kaya nakakagawa sila ng ganon. So, udyo ka ng mga barkada. And yun, patuloy tayong maging mabuti at tayo palaging magpi-pray para guided tayo ni Lord everyday. And patuloy tayong mag-ingat. So, God bless everyone. And don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for more updates. Thank you.